Mga ka-agri, ang bigas natin, mahal pa rin. Parang siya, mahal ko pa rin. Hala! Kahit kakanin ay laging andyan sa ating hapag, naku, ang sakit sa bulsa. Dapat siguruhin natin ang abot kayang bigas para sa bawat Pilipino. Ang murang bigas dapat for all of us. Dahil sa mataas na gastos sa produksyon at kawalan ng suporta, napipilitang tumaas ang presyo ng bigas. Dagdag pa riyan, ang pagpasok ng murang imported na bigas na nagpapahirap sa lokal nating magsasaka. Kapag hindi natin inalagaan ang lokal na produksyon, tayo rin ang mahihirapan sa huli. Para masiguradong may murang bigas pero protektado rin ang ating mga magsasaka, isinusulong ng Agri Party-list ang Cheaper Rice Act, kung saan bibilhin ng gobyerno ang mga palay sa lokal na magsasaka sa tamang halaga at ibebenta ito sa merkado sa mas abot-kayang presyo. Mga ka-agri, hindi pwedeng maging luho ang bigas. Dapat ito ay abot-kaya para sa lahat habang sinusuportahan ang ating mga magsasaka. Kapag andyan ang Agri Party-list, may katuwang ang agrikultura. Hanggang sa susunod, mga ka-agri.
Iboto Agri Party-list number 88 sa balota.